Puro kalat.
Ben?
Po.
Ben? Kamusta ka na?
Kanina po, okay. Ngayon, hindi na. Ano bang ginagawa niyo, ma?
Ben, binata ka na. Marami magbabago sa'yo.
Ha?
Alam kong marami kang mga bagay na gusto mong subukan. Pero Ben ha, ang mga babae ginagalang. Hindi pinaglalaro ng damdamin nila, makuha mo lamang gusto mo.
Saan naman ang galing yan?
Basta, huwag kang manloloko ng babae ha.
Teka, ano bang iniisip nyo? Nagagaya ako sa asawa nyo?
Hindi naman sa ganon, Ben.
Eh ano? Malaki na ako! Alam ko na kung anong tama, alam ko na kung anong mali. Alam ko ang ginagawa ko. Eh kayo, ano bang alam nyo?
Pasensya na, anak. Ayoko lang naman kasing magaya yung magiging pamilya mo sa pamilya natin ngayon.
Yun na nga eh. Pamilya nyo tong pumalpak tapos kayo magpapayo sa akin kung anong gagawin.
Saan ka pupunta?
Diyan lang. Ma, may 100 pesos ka dyan? Uy!
Di ka naman sumasagot sa mga text ko.
Galit nga ako sa'yo, di ba?
Galit ka pa rin. Tinatanong ko lang naman kung kailan mo sasabihin sa nanay mo. Ano bang inaalala mo? Kung ano man ang maging reaksyon ng nanay mo, promise, nandito na ako para sa'yo.
Pumunta ka ba dito para mas galitin ako?
Sorry na. Ito oh. Bati na tayo ha.
Sino yun? Steady. So, sinusuhulan mo ko?
Yan yung nakita natin sa mall.
Gusto mong juice?
Ben?
Si Ma! Magtago ka, bilis!
Saan?
Ben?
Oh, Ma!
Kasama ka ba dito?
Ha? Wala po. Ako lang po.
May narinig akong boses babae.
Ah, yun po. Nagpa-practice po ako ng dialogue ko sa film. Lagot ka sa nanay mo! Nandiyan na ang nanay mo! Ah, yung nanay ko maganda. Ako rin po yun.
Sigurado ka? Ah.
Wala po talaga, Ma. Huwag yun na i-check.
Teka, yan.
Ma!
Ay, akala ko po CR.
Ben, anong gusto mo?
Halika nga. Hindi ganan. Ganito.
Tara na, ma.